Ay bukas.
Bukas na lang sila.
Otoy, bukas kayo.
Ay, sila ay mayroong meeting.
Ay, may meeting, umati una. Patawag ni Pangulong Cesar.
Ay bukas po ilan?
Kahit ilan kayo.
Oo.
Oo, ako naman ay wala bukas baka. Ako'y alanganin ako magkikrisir din sa kay Balogs.
Oo. Ulitin mo, Toy.
Tayo pinangahanap ng upahan, ano, tauhan.
Handaan ng araw.
Ay, hari.
Sa pag-aani po yan, no.
Kaya kay ka-best friend.
Kuya Bert. Kuya Makoy.
Eh, binablog.
Oo, anim daan ng araw.
Eh, binablog mo na agad ah.
Kuya. Oo.
Shout out kay ka-best friend.
Yan, kay Kuya Makoy po. Ikaw ba Kuya Makoy?
Oo, huwag kalilimutan.
Dali na halaga.
Ay, ako hindi maalam magandaan. Patubigan.
Aba, di tayo tama ng meron doon.
Ay, meron
Pag ako naging ano, pag ako naturuan mo, doon.
Pwede ata. Ilan po, ilan Kuya Bert ang makakasama natin?
Hindi ako maalam magtubigan.
Abay, ano, si dalawa agad, tatlo, apat, lima na.
Meron daw. Lima. Meron daw doon mga hin yung mga hindi daw, wala daw pagkain.
Seven ba?
Sabi, pagluluto.
Anim, anim.
Pagluluto ko na lang muna.
Meron akong, meron akong pagkain.
Yung gano'n ko pati na nakatbagawa ng sa pasada. So, pagka mga gabi, ah, sakit.
Oo, pag nainitan, ano.
Paggabi.
Kalibutan na, nagsabay-sabay. Kuya Makoy, gagawa na lang ng marami, maraming tao.
Oo.
Gagawa.
Ibig sabihin doon marami tao sa inyo, may mga gawa, ano?
May gawa na rin, sabay-sabay.
Ubos, o, ubos pag, pag-ani ganun, pag nagsabay-sabay. Ang nagpabala mga inilugmok, Kuya Part, sa mga katabi ko, ah, hindi.
So, y- yung inyo, hindi lugmok, hindi.
Meron din ay kakaunti.
Ah, hindi naman.
Minsan naman ay yung aani ho ng mga kinsina, adali singkwenta, pag ginagulo.
Siya nga.
Aba. Pagkakapal.
Yung twenty, thirty.
Oo, nad nadudoble.
Yung
Kasi bilang balag, oh. Pa-shoutout mo si Bilang Balag.
Ayaw nga, lagi mong kasama yan, ano. <laughs> Ay, ay siya, mapapadigma yan doon.
Ay, kung tayo, kasama ko yung nagtutar na.
kahapon ni Ari ako, eh, di manaimik man lang
Mm.
Bilang Balag.
ay.
Yan, oh. Mga ngihito.
<laughs> Pag meron doon, titingnan natin.
Marami ito, marami.
Marami doon ano, kubra.
<laughs>
<laughs> Kubra.
May sasakay na po ba ng Kuya Bert?
Oo. Meron sila.
Ibabo na yata sa akin, eh.
Doon na, sasabay na yun.
Ayos na ako, Makoy, kami utay na ha.
Oh, ingat kayo, ingat.
Mamasada ka na lang.
Ayaw ko tamayaw. May gagawin ako kurente doon.
Oo, ay hala, sige.
Ay, hindi ko ikausap po kahapon na. Akala ko kami sampu agad ay.
Na mayaw.
Bala yan po, atin po sinundo ang mga ari. At mag-aani po doon sa area number three. Yan, no. Kung taga-taga saan na pong ano ang nagiging upahan din eh. Nalilibang na sa construction yung iba eh. Oh. Bali ilan na rin, anim ano. Paani po ng aking ama.
Dapat ang iba.
Oh, yan, dapat punta pong ibas yan. Pailay ah.
Karga ko di kay Balog.
Kuya Nilo, ikaw ba?
Karga ako kay Badong.
Ah, ay, matagal mo lang kausap pati yan, ano. Kakahagilap sa malayo ng upahan ay.
Titreasure ba kayo?
Ay, baka po bukas, isusunggan na muna lahat.
Sabi, bagay ko na. Pag ano.
Ikaw rin ang kakarga, ano po?
Ako tayo pati yung bata ko riyan.
Ay, ilan ang kabayo mo?
Kabayo kay Iki.
Ah, ay hala.
Hindi kay P B.
Walang makos malapit na ano.
Ubos.
Sa amin ay kabila minabatim kung ano, makapista pa.
Makapista pa daw po sa kanila.
Ba.
Sa
Pero yung mga kalapit namin ay nag-aani na rin.
Pati nga yung panggarde, amisa kasulo ba?
<laughs>
Okay. Laban ka kinabukasan eh.
Daming gawa, ano.
Kaya dami.
Para tinatamad ang mga tao ngayon sa linangay.
Pag magpuputol ng kahoy para sa mga tubigan.
Kahit sa amin, tinatawid.
Ngayon po, napawalay-pawala na.
Wala tayo pa wala
Ay, dito sa amin. Nung dati dumali ka dito lang, eh, twenty kayo. twenty nga na dating. Eh, ngayon ay twenty-two.
Na mga tinatawid at tubigan.
Oo. Oh. Diyan, diyan ang liko. Ay, tukoy pala, oh.
Ay, kapag ani na tayo rito, pati yan, ano. Pag tayo inyo doon sa may gitna, naanihan na namin doon.
Oh, yun lang po. Yun po.
Dito kami natin naghabili ng motor, o pinahayo namin dito.
Tunis, bubusog mo na ako kabayan.
Mm.
Tunis.
Wala itong patway, no? Yung pala patway na ito.
Ay, kakaunti po naman. Hanggang dyan lang. May putik pa rin dadaanan. Oo. Hmm.
Pero laging kapal yung amin na ani ng panahon.
Ngayon po naman, hindi ata. Hindi pa rin po ako nakakapunta diyan. At ako lagi na rin sa akin. Dampa ko, oh. Mamaya, mamako kayo, oh.
Ah, ito na yung kapal ng
Ah, makapal na po ko doon.
umain sila. Sabi lalo kumabahay sa amin yan ng dami ay.
Ay, hindi. Natuto ko, eh, natuto ko hindi binta.
Ang nangunguha yung mga dati mo namin nakasama rito, pinagbibili.
Dati ang upahan namin ay nung tagdamisa ng kaya, mga sisintay.
Oo, kami na, yung mga nakakapartner natin ng budget, mga
Naka, di ba ka po pala kayong kasabay nun, ano?
oo, kami mga,
Ah, ako ay tagapagtabo, yung iba ay ubos ang mga pakuna na daanan, mga niyog, dala.
kami mga kasama.
Nung una ay ang taboy ay mga tatlong banig, hiwa-hiwalay.
Oo. Kayo kami doon, may tabing dumuka ah, sa may, yes, man.
Ay, yun na nga. Para natamad ang mga tao ngayon, ano po?
Ay, wala talaga namang mabagal ang piso nga ay.
Sa pag, ano, ano.
Pagsasaka.
Wala talaga.
Tikin-putikin ka ay, kaya pagka kami mga may seminar ah, sa D A ay talagang mga dinadaan. Bagay maganda kayo, sabi.
Ay, paano? Baka lugmok na ngayon ang magsasaka. Palagay ko yung pagsunod dito sa amin, wala nang gaano. Hindi, parang hindi na magtutubig ang maigi.
Sa amin sa labi, ganun din. Na, lalo nga, eh, kaya sa amin pinagbibili ng ano iba.
Ang mga gawain po.
Ang gawain, noon.
Ah, ah.
Wala nga ma, kahit kahit pa wala nga makuha.
Ay, siya nga, halos sariling katawan mo na lang ay.
Dati nga yung mga anak ko, ay anak ko ay demanda na ako eh. Dati nakakasama sa bibigay. Ngayon wala, balik uli ako, sulo na uli.
Ah, ay, ibig sabihin mo nag-aano na po yung mga anak ninyo.
Kaya nagpag-aral.
Ah, may mga trabaho, nagtatrabaho na sa iba, no?
Sa iba.
Ah, paano nga ka dadating ang panahon pala, wala na nga mag-uubra.
Wala lang, walang naman, no? Walang naman, mahirap na.
Ay, kahit po naman ako bilang tatay, sa anak ko ayoko na kasi huwag na kayo magtubigan uto at kayo wala na mangyayari sa inyo.
Kaya nga, kagaya ng may anak Kapag aral, yan, naghahanap ng trabaho iba-iba.
Ano? Iba, siya nga. Ya, ano nga biro ngayon. Sa bagay nga may mga libreng bigay din na abono, ano.
Oo, libre ang binhi, libre ang uh, abono, may ayuda pa. Ay,
Ay pagdating naman ng anihan, ay wala nang presyo.
wala. Hindi natatalo.
Mm. Ay, kawawa, kawawa. Ay, hindi natin alam kung sino ang kawawa. Yung magtutubig, ano yung bibili, ay, ano.
Oo.
Corruption, ang nasa corruption ang ano.
Oo, nasa kurap talaga. Ang lamang.
Gawa ng, eh, sa totoo po naman na-order talaga yung Pangulo ng marami, ano, mumura ah.
Oo.
Tapos gawa niya, yung mga magsasaka, binibigyan na niya ng libre.
Hindi naman lahat ipapabigay.
Ayun, doon ka't may napapag-ipitan.
Hindi lahat ipapabigay.
Yung lahat ng mga inaangkat din bigas, hindi rin po naman lahat napapabinta.
Ay, hindi rin. Nabubulok na.
Oo. Timot sala nga ang sitwasyon.
Ang gobyerno ay ayos ang iniisip yung national. Pagdating sa lokal dito, sa pamamahagi na, doon kakabitri.
Oh, pag sa baba na, ano po?
Oo.
Siya nga, tama. Ay pilit ng pilit, umangkat na umangkat nang magmura nga. Tama naman na aangkat na ng marami. Tapos yung mga magsasaka may binibigyan na rin ng pabor ah.
Oo. May pag-utang na nga ngayon.
May mga libre-libre na.
Ito may sakop, may sakop ng puo kami.
Puok na po. Yan, ang aanihin. No?
Pangulong Habalya ang may sakop nito.
Ha?
Si Pangulong Habalya, no?
Oo, oh, si Kuya Rodel po, ang pangulo namin sa farmers.
Oo, tayo kami sama-sama mo ako ang vice president ng Daloy.
Oo.
Kaya ako lagi nakakasama sa mga meeting ay yung sa akin pagka malalayo ang pupunta yung Pangulo ko ay hindi na nakapapunta ay namimilay.
Ikaw, ang ano.
Oo. Minsan na kami dalawang araw kami yung Darubel.
Saan po ka nag-seminar?
Sa uh, Mayaw.
Oo.
Oo,
Yan, ang aanihin.
kapag kapag na kami rito.
Pan, maganda ka, tindig. Tindig pa, ay pagbumuhal.
Silid pa lang. Mayroong bahay dito lagi eh.
Ayan na, nariyan pa rin po. Buo pa rin po yung bahay namin diyan.
Lagi ko dinadaan eh. Sa kabila.
Pwede rin po.
Ikaw din bang babuyan?
Sa babuyan po, pwede rin po doon na.
Oo, lagi ko na naupot eh.
Ay, paglakad po, pagsakay naman ay. Ya, ito po ang aanihin.
Ang din.
Mm, meron pa po doon sa kabila. Inuuna nga, oh, inuuna nga daw nila yung buhal.
Saka doon. Doon, meron dito nung una eh.
Nariyan po yung mas malawak.
Oo. Eh, dati nakapunta rito si Parin Dami Cabrera. At hindi.
Nag-aana rin po ba?
Para pinagbibili yata yan.
Ah, kasama niyo po ba yung ano?
Dati may pumuli, narinig yung tatay mo. Ano yun, si na
Yun na nga daw po, binibinta yung lupang ginagawa namin.
bibili eh. Malayuan lang ang bibili.
Ha? Oh, dyan na po sa bahay pati ah. Nariyan, may mga kasama po naman dito.
Kailangan rin magsisimot ng bata-bata.
Mm.
Wala ako mga kasama hanggang sisimot ay.
Meron po naman dyan.
Ay, bata-bata na. Ah, ah. Lahat ng mga anak ko kasama. Mga anak ko nakahindiyan dito sa dami.
Pag-aani po.
Ay, abot sa abroad yun.
Ah, pwede oo naman.
Ah, abot.
Ah, buong mundo.
Ay, di ako pala ang dami nang kakukuha. Ulit ko pala matandang yung pauli.
Oo.
Parente ko ah. Uli-uli.
<laughs> Ako naghapit ng dami ng kawayan. Sa loob ng kawayan, ako binabalik, binablog.
Eh, ayaw mo, makikilala ka naman.
Ay, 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 trabaho mo ito, baka yung mga adak, ano pa yung iuwi. <laughs> Eh, wala pa ba kung ibang
Ay! Ay, nako.
Oh, wag mo naman batakin. Mahihigop lalo yan.
Oo. Eh, pero wala pa man din akong pangkalas.
Ah, pinatay mo pa. Ay.
Dapat pa hindi mo na pinatay.
Nahuli ba?
Ha?
Oo, binayaan mo na.
Oo.
Hindi na bumalik ay.
Ay, oo, yun, makakalas mo yan.
Ay, ali. Hindi ito babalik at lagot na. Ay, naka.
Wala pa man din ako pangkalas din.
Kaya, kaya.
May pangkalas ka diyan?
Awang ko lang po kay Calvin.
Anong size? Eh, trip naman yung taka-taka naman ito.
Dusi yan.
Ay, dapat na kami.
Ang sinari, ari isa.
Oo, alisin mo na. Alisin mo na. Hindi naman ay matibay.
Pag napatid, isa ka.
<laughs> O, ay, hindi matibay yan.
Hindi malabot naman ito panda rin.
Mm-hmm.
Hindi hahaba.
Yeah, di babalik ko.
Yan, nabalik ka.
Oh.
Ah, pala ay.
<laughs> Lalo haba pati talaga pambatak mo ari.
Nahirin na lamang ng tali putol.
Ha?
Kaya hindi bumalik yung lubid, ano?
Ha?
Eh,
Ay, baka.
Nabarahan, ano?
naputol.
Nabara, nabumara yung lubid doon sa butas.
Hindi magkakari. Eh, yan. Yung iba ngayon maganda yung palitan mo yung Tyson.
Hmm.
Yung pamalo.
Kaya nga, araw nga pala sabi. Yung pambala sa pagsabi.
Ay, doon. Oh, yan.
Bag to be bago mo bili.
Bago po yan. Diyan na po muna, Kuya Nilo.
Dala mo yan.
Kuya Dennis, ito uli aring dalihin. Sabitan mo daw uli.
Magkano?
Ayan daw po isang libo ang isa, ay nakuha ng one six yung dalawa.
Ay, mga katambay ko lagi ako naalo.
Mura na.
Mm.
Eh!
Sabi ko, huwag kang mag-alok sa mag-ani, yung naupa, sa, ano, hindi naman bibili yung mag-ani ay.
Ba, ay, naalo kayo mag-ano eh.
Oo nga, sala, sabi ko, pupunta ka sa mga meeting ng farmer.
O, da, ay, ka, ikaw ko kung dala mo ay, kung dala mo anakan ay dapat.
Oo.
Lilik, oo.
<laughs> O kaya,
Mga sila Tintoy, nag-aalok yan, yung maliit na lalaki.
Ayun na nga, ho.
o yun na nga, uh,
Sabi,
Taga-amin, taga-amin yun na.
May karet kayo, mo na karet mo. Wala karet mo.
Ano, Imon, kilala mo yun, Tintoy.
Oo, ako wala akong dala. Ah, paborito karet kayo
Agusto ba?
sabi ko, alokin mo pag may meeting ang farmers ng Tayabas at lahat ng magtutubig ay naroon.
Oo. Oo, sa federasyon, sa pumunta, lahat ay.
Oo, magkakakantsawan ay bibili.
ay,
Wala karet, ano, yan may karet wala.
na doon sa,
Yung itak. Kaya po ba na itak?
Ana, yan pala.
ah, totoo nga, unang-una na rin.
Kaya ba rin?
Yan o, kay Kuya Nilo po.
Hmm. Putol na parang ano pa sa
Ay, Ito, ito, ito.
Kakaunti ng tubo niyan sa walong daan.
Alam ba? Uti ang kahap.
Sa burlok.
Iye, iye. Yan.
Aray ko.
Yan, ang dali na. Hindi mo naiaahon. Hindi mo kahabay-habay ko sa karabaw.
Ah, bahala na sila. Ano sumabit? Gawa ng kami wala nang pinipiling ano, ay, nakakahiya. Pag pinag-isa-isa pa, eh, kay siga na rin ay. Lahat, lahat ay
Tumigil.
Yung iba na rin yung may kausap.
pinagbibigyan na. Ha?
Tumigil na motor. Hindi wala kusina.
Pag ano?
May tumigil ng motor.
Diba?
Ah, tapahan ha.
Baka mahagip na.
Oo.
Ay, talaga nga makakalas ito.
Ayun, ayos na, hindi na.
Tumigil na ito. Uli na.
Ah, baka po hindi mapaandar.
Ha?
Baka hindi pa. Ah, huwag mong babatakin.
O ito na na.
Oh, huwag mong babatakin.
Teka, teka, teka. Ako papatakan niya.
Oh, mabubuto lalo ho yan. May gitna andar na.
Hindi na, ano? Hindi na.
Talagang gato eh. Halo.
Oo.
Talagang gato eh. Halo.
Di ba yung tayo eh? Pag, mamaya pagbubuhay mo.
Ah, wala na. Pag yan ang pagbubuhay mo eh.
Hindi na mamamatay.
Ah?
Makakalas.
Makakalas yung pagbubuhay.
Gasolinahan mo na.
Ha?
Gasolinahan mo na. Ate yun, baka mamatay pa. <laughs> Talaga ito si Tio Puri ay. Pinabirit pa ay. Mahigit na kikisama pa, ano. Baka bigla magtampo ay.
Ay, hirapin. Wala yata ang dalang pangalas.
Wala.
Kita na yun.
Hindi na yung bago.
Bale ito po ay paani ng aking ama. Sila po yung aking mga sinundo sa Barangay Lalo. Oo. Gawa po na nagkasabay-sabay ngayon ng paani, kaya medyo tambakan ng tao po ba? Oo, nalilibot po namin minsan ng halos ano ng Tayabas, yung may mga magtatrabaho lang. Oo, yan. Marami po naman kami ngayon, parang hindi ko mala kung kulang labing lima. Ay minsan no, ang tinatarget namin, kaya ako dagdag ng dagdag ng tao kami, mga trenta, oo, kaya kulang pa rin. Mainit, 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 hindi. Tayo po sa magtatahi. Yan, no. Minsan ho ay ilang barangay yung nalilibot ko na magano, ma, mga mag-aaraw po, yung maglilibot sa palayan. Shout out po sa mga taga ano, barangay ng Ka, yan. Mas marami tayo dyan nakukuha ng tao, ay sabay-sabay po ngayon ay.